Alright, bali dahil bawal pa pumasok dun sa may kuan, sa may event dito sa may Cabatuan, Sunday pa daw pwede. Ngayon, dito kami galing seven eleven, kumain muna. Ngayon, gagala na lang muna dito tayo sa may uh, Cabatuan. <laughs> Tatagalog na lang muna ako para at least lahat nakakaintindi. Ayan, dito kami nag-check-in, no? Ayan, diyan kami nag-check-in ng asawa ko. Bali, twenty-four hours para buk hanggang bukas para sa main event. Okay, ngayon gagala tayo. Sa totoo lang guys, hindi ako pamilyar. Ilonggo rin ako, taga Iloilo rin ako. Kaso nga lang, yung Cabatuan and then yung San Joaquin is napakalayo. Kumbaga, sa kabilang side sila ng Iloilo, kami sa kabilang side din. Kaya hindi ako pamilyar sa lugar nila. Okay? Ayan, gagala na lang muna kami. Okay. Para kahit papano eh, ah, hindi sayang yung araw natin. Gagala muna and then natin, ito na lang, gawin na lang yung content to ganito. Ay, ganda, ganda ng bayan ng kwan, ganda rin ng bayan ng Cabatuan. Parang dating sa kwan lang, dating San Joaquin din sa amin ah. May, may mga jeep oh, haba. Okay. Ah, hindi ako kwan, parang hindi ako, kumbaga hindi ako namamahay kasi sanay naman tayo sa probinsya eh. Ayan. Sa mga uh, way, ito hindi ko nga, di, hindi talaga ako pamilyar sa totoo lang. Hindi ko nga alam kung saan yung way na to eh. <laughs> Kasi galing airport, malapit, malapit lang airport dito. Uh, nagtaxi kasi kami para paatid kung saan yung uh, event dito. Ayan, hindi ko nga alam kung saan papunta yung way na to. Alam ko pa city ito. Tapos ito papuntang uh, Lambunao yata. Or ewan ko saan lugar to. <laughs> Okay. One din to, modernized na rin yung Batuan. Uh, parang wala, parang nasa ano, Baliches ka lang din. <laughs> Ayan, yung lengguwahe rito is uh, kahawig lang din sa amin, yung Karaya na may tunong, uh, halos Karaya na may tunong Ilonggo. Ang ganda, oh, kahit backyard na palayan, no? Ayan, para kahit papaano eh makasilip naman kayo dito sa may lugar ng uh, Cabatuan kahit sa vlog ko lang, di ba? Ang ganda ng what? Likod na ng bahay, oh. Tapos merong palayan. Ang ganda ng palay. Daming pa, no? Lalaki rin ng bunga niya. Okay. Tingnan natin kung, kasi lapit lang dito yung simbahan nila. Yeah, doon na lang, gagala na lang tayo doon. Okay. Ayan.
Akalain mo, nagkuhan lang kami ha. Uh, two days ang kinuha kong sked. Uh, Sabado Linggo. Kaya sayang isang araw natin kung wala tayong gagawin. Di ba? Kaya ito, gala na lang muna tayo. Makagala dito sa lugar ng Cabatuan. And then comment kayo sa may comment diyan sa may comment section kung saan gusto nyo uh, next na pupuntahan natin yung may battle ha. Target ko is Cebu. Cebu or Bohol. Okay? Ay, yung mga tricycle dito. Yung tricycle dito, doon sa amin sa San Joaquin, halos same na din ang style. Yung harap may talikuran yung upo sa may sidecar. Kaso lang sa forma, uh, magkaiba sila sa amin. Wala na, modernize na modernize na ito yung Cabatuan. Ito yung barangay hall pala nila. Barangay hall, zone three. Ayan, natatanaw ko na yung bahan. And then sakto, hindi umulan ngayon. <laughs> Medyo makulimlim siya pero wala, hindi siya na, hindi naman siya umulan. Pabor sa atin. Okay. Tapos gagawin namin nito bukas. Uh, diretso kami ng event. Wala na, pagka hanggang gabi na. And then pagkatapos ng diretso na kami ulit sa airport. Malapit lang airport dito eh. Pabalik, tapos balik na ng Maynila. <laughs> Bali, two days lang talaga na binigyan natin ng oras. Yun, ganun ka importante or ganun ka gusto kong makapunta dito sa event ng Cabatuan. Okay, kaya ginastusan talaga natin. Gastusan natin ng extra money and then oras. Ang haba ng jeep oh. Makikita nyo. Papuntang Calinog, via Pavia. Haba no? Akala mo bus, pero jeep yan. <laughs> Okay. Hindi ko lang alam kung ito na yung mismong pinakabayan ng Cabatuan. Or alam ko ito na siguro. Ayan, malapit na tayo. Natatanaw ko na yung simbahan nila. Okay. Ay, mga kwan talaga, modernization talaga din oh. Malaki ng hardware. Ayan, siguro kung babiyahin ko papunta doon sa amin sa San Joaquin, pa-city ako. Tapos pa-city papunta doon sa amin, mga siguro mga abutin ako ng mga baka mga four hours pa. Kaya ang layo kasi dulo-dulo.
Okay, pa Santa Barbara and then Maasin. Ito, may mga signage din pala eh. Okay, pag pumasok ka dyan, papuntang Maasin, Iloilo. Tapos pag dito naman, papuntang Santa Barbara. Okay. Uh, huh? Ito na, Cabatuan Fiesta Bazaar. Okay. Ito pala pinakakuan nila. Pinakasentro na to. Natin na, tayo sa may simbahan. Ay, sakto. Ayan, may video rin pala dito. Ah, pag naubusan tayo ng balanse, makapag may, may withdrawal din pala dyan, oh. Ayan. Okay, pasensya na kayo. Medyo naiba yung content natin. Ah, walang sound, walang repair. Di ba? Nagulat kayo sa content natin, oh. Maiba naman muna tayo, siyempre. Kumbaga, i-relax natin yung isip natin. Yung asawa ko, first time niya makagala. Although pares kami first time, kahit na Ilonggo ako. First time lang din nakapunta dito. So sumama eh. Ganda oh, laki ng dahon, oh. <laughs> Laki ng dahon. Ito na yung pinakakuan, pinakasentro yata ng Cabatuan na to. Pinakasentro na ng Cabatuan to. Laki ng dahon tapos ginawang kwan, parang bubong. Ayun. Ang laki ng simbahan, no. Eh, tingnan natin kung anong pwede galain natin dito. Kuwan din, sulit din kahit na hindi tayo nakapasok <laughs> doon. Hindi tayo nakapasok sa mismong event. Pumapatak na. Kahit pa paano nakagala tayo dito sa may mismong sentro ng Cabatuan. Okay. Yan, ito yung pinakakuan eh. Ayan yata siguro yung pinakamunisipyo nila. Ito yung heritage ng uh, simbahan ng Cabatuan. Okay. Try natin makapunta dyan. Ilang minuto na yung vlog natin. Paano malulubat ng hayop? Okay, abangan nyo na lang siguro yung sunod na vlog natin ah, tungkol dito sa may Banwa or bayan ng Cabatuan. Putulin muna natin para may excitement. Ayun, ipapakita ko sa inyo may yung pinakasimbahan. Ang laki. Mas malaki ito sa simbahan ng uh, San Joaquin ng sa amin. Ito yung mga klaseng old na klase ng mga simbahan. Okay?